Sino pong may-ari po ng bahay? Andiyan po yung may-ari ng bahay?
Dalawang beses na yan!
Po? Hindi, magkikipamiesta sana ako, sir.
Ah?
Oo, makikain sana ako. Saan po, ano po ang pangalan po?
Angelito.
Po?
Angelito.
Po?
Angelito Gomez.
Angelito po. Angelito Gomez po, no?
Tuloy ka lang dyan. Walang awat, ha? Walang awat, ha? Walang awat, ha?
Angelito Gomez po. Angelito Gomez dito po.
Bakit?
Pwede pong makikain po?
Oh, sige, sige.
Wait lang po, ah. Ano po yung handa niyo?
Dito, kuya, kuha kang plato.
Sige. Wait lang po. Ngayon lang tayo nagkatagpo. Na, na, na. Na, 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 na. Ang panahon sana. Ito po. Palagay na lang po.
Eh, e pa me si David? Ay, hindi, ay ba?
Palagay na lang po. Dito na lang po yung ano.
Kaya pang benging kay?
Yung dito.
Sino nga rin eh?
Oh, shit!
Ano lang po, nakikain lang po ako kasi nagutom po ako.
Hindi totoo yan.
Diyan na lang po yung sangay.
Sobra ka na!
Okay lang po yun. Dagdagan nyo na lang po kahit dalawang piraso pa.
Eh, di ba sobra ng kapal ng mukha mo?
Okay na po yan.
Ito?
Pwede na lang po sa plastic yung ano. Menudo po. Menudo.
Ay, amo, eh, kain na ako. Magkano yung order dito? 100.
Oh, hell no!
Okay lang po yan.
Chicken barbecue. Chicken barbecue, kuya.
Ah, sige po.
Chicken barbecue, kuya. Sa'yo ito, kuya?
Opo.
Asan yun?
Ayun po ang takip. Yes, ang my favorite.
Ikay, ante ko.
Papunta tayo.
Ali,
atin kami rin sama.
Oh!
Palagyan na lang po ng pirito kayo.
Ah, banana, buri mo.
Pirito po.
Buri mo. Pirito?
Opo.
Buri mo.
Opo.
Hindi, ating buri kay pare mo. Nanu? Nanu? Are na, are na. Pare, oh.
Ate, ay po ako.
Keni be. Ako ya, oh.
Ay, thank you po.
Ito, kuya.
Yan po, yung bangus po, bangus.
Ipa?
Opo.
Eh, kumana ako. Ngayon buri ko.
Asan, kuya mo?
Sige pa, mga anak. Ano, pandurok ka?
Kuya, kuya, walang ano.
Sige po.
Pare, puro. Ay, tilapia.
Kuya na, ano?
Sige po, okay lang po yan. Okay lang.
Tilapia.
Ay.
Pamu kami kay Daro.
Amo mo.
Okay po. Okay na po yan. Thank you po, ha. Napakabait niyo po.
Thank you po.
Ba, kaya ita?
Opo.
Kaya ita, Luna na?
Thank you po, ha. Happy fiesta po. Salamat po. Thank you, boss. Thank you po. Happy fiesta po na.
Gago!
Na, ngayon lang tayo nagkatagpo.